Ang Instagram ay hindi lang para ipakita ang video clips ng iyong alagang aso o ang iyong agahan na dumaan sa nakakairitang camera filter para magmukhang hipster. Para sa maraming Insta-babes, ang image-sharing service na ito ay maaaring gamitin bilang isang platform kung saan pwede kang madiskubre bilang isang modelo o fashion designer. May mga babaeng kumikita na ng maraming pera dahil sa kanilang pag-Instagram. Tingnan na lang natin ang twenty-three-year-old na si Renee Somerfield ng Sydney, Australia, na balak gamitin ang kanyang kasikatan sa internet para masimulan ang sarili niyang linya ng swimwear. Ang kanyang daan-daang litrato sa Instagram na may kalahating milyong followers ang nagbigay sa kanya ng sapat na kasikatan para magkaroon ng isang photoshoot sa Maxim Magazine. Ito namang si Ellie Gonsalves ay isa ring modelo na itinuturing na isang Instagram star. Si Jen Selter naman na isang twenty-year-old mula sa New York ay kilala para sa kanyang mga gym selfies. Ang kanyang napakabilog na puwet ang dahilan kung bakit mayroon siyang halos dalawang milyon na fans. Kabilang na dito ang pop star na si Rihanna. Mukhang marami magbubukas ng Instagram account dahil dito.